Magandang araw sa inyong lahat mga bro. Muli maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob sa atin para makagawa ulit tayo ng mga panibagong video, mga kaalaman patungkol dito sa ating mga motor. So ngayon araw mga bro ay bibigyan ko lang po ng update yung may-ari ng motor na ito mga bro. So ngayon pa lang titirahin natin yan, ano? Ayan, ngayon pa lang natin titirahin ang kanyang harness. Gagawa tayo ng buong harness. Ayan, pero hindi na ako gagawa mga bro ng maliwanag na paliwanag dyan kasi ang motor na ito ay limited lang, ano. Uh, bibigyan ko lang kayo ng idea kung paano gumawa ng harness, ano, doon sa mga motor. Kahit anong motor pwede natin gawa ng harness yan mga bro. Kaya sabi ko sa inyo, maalam lang kayong gumamit ng tester at test light, tapos konting idea sa mga function ng mga switch, napakadaling gumawa ng harness ng motor. Alright. So syempre, bago natin umpisahan yung mga bago pa lang po dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon po tayo mga panibagong videos na mga i-upload. So ayun na nga mga bro. So bibigyan ko lang kayo dito ng idea, ano. So ito yung harness, ito panigurado ginawa na rin kasi wala namang harness, wala namang motor na dadalawa lang ang color coding, itim tsaka green. Tatlong green at itim. Pero gagamitin pa natin yung ibang mga wires dito kasi matitibay yung mga wires niya. Lalong-lalo na big bike yan. So naka three phase din ang stator niya, mas matibay na wire, mas maganda. Pero ang kaibahan dito, ang gagawin natin dito ay lalagyan natin siya ng socket lahat. So ang ginamit pala na C D I dito, ito yung kanyang C D I na ginamit na Kymco. Ayan, Kymco yan. Pero hindi rin stock ng Ros, ang ano yan, hindi rin stock ng motor na ito. Kasi ang stock na C D I nito ay isang piraso lang na may, kung di ako nagkakamali, meron siyang walong terminal or anim. Kung di ako nagkakamali. So i-convert din natin siya sa four pin na C D I na Lifan. Yung legendary na C D I. Ayan, Lifan one ten ang gagamitin natin. Tapos yung signal light, ito yung kanyang wire, dalawa. Positive at negative lang yan, ano mga bro. Tapos yung tutorial ng four pin C D I, meron tayong tutorial dyan. Yan. Tapos, syempre papagamakin natin dito yan. Tapos, maglalagay tayo ng branches ng fuse. Ayan. So, meron ditong fuse na X, ah, tawag dyan, exist. Existed. Existed. <laughs> So, meron tatlong fuse mga bro. Bali, kukunin natin to, supply sa mga busina, supply sa ilaw, at saka sa, siguro sa accessories. Paghahati-hatiin natin siya. Yan, putol din yan.
Okay? Tapos dito, ah, meron kayo sa Bandit, meron kami nakitang da-, dalawang wire dito. Ayan, ito naman yung sensor sa side stand dapat. Pero na-tester ko na siya mga bro, kailangan may continuity siya kapag ka nakababa. Pagka nakataas naman, wala. So parang normal lang siyang S P S T. Pero yung tinatawag na single pole double, double throw. Single pole, single throw pala, S P S T. Ang single pole double throw ay S P D T kung tawagin. So wala na yon. Ba't man napunta tayo doon? Ayan. So ito, hindi na natin papaganahin yan. Pero pwede rin naman, kung gusto na mayari, bibili siya ng panibagong switch. Or i-convert natin dito sa switch. Ayan, para mapagana yung ating side stand kill switch. Alright. Tapos, yung ating, mayroon ditong tatlong wire. Ayan, ito yung ating supply sa pulser. Siya nga pala ang, ang ano nito mga bro, ang pulser nito ay dalawa. Taas baba. Ayan, yung firings natin kasi apat ang piston. Dalaw, ang C D I niya, bali, bali ang C D I niya, dalawa rin gagamitin natin. Kaya dalawa lang, dalawa ang pulser mga bro. Okay, yung isang pulser para sa dalawang cylinder, yung isang pulser para naman sa dalawang cylinder. Yan, tapos meron ditong wire, ito yung ating sa main supply ng negative yan, papunta ng battery dapat yan. Tapos ang napansin ko dito, yung starter relay dito ay pang T M X na rin. Pang T M X. Nasaan na? Ayan, yan, yan ito. Hindi na rin siya stock. Pero pwede naman yan, wala na magiging problema dyan. Tapos mayroong isang wires dito mga bro. So, papakita ko lang sa inyo mga gagawin natin. Ano? Kaya kulang dito mga bro ang isang linggo para malinis mo yung wirings. Mayroon ditong ano, saan para saan ba to? Sa mga magtatanong, ito yung sensor sa ating oil indicator. Kapag kakailangan nyo na mag-change oil, mag-i-indicate ito mga bro. Bubuhayin natin lahat yan. Tapos, mayroon isang wire pa dito. Ayan, ito. Mayroong isang wire pa dito. Ito. Ayan. Isang wire pa dito. Ito naman yung magiging sensor natin sa neutral. So, sa indicator ng neutral, bubuhayin din natin yan mga bro. Okay? Tapos, bubuhayin natin tong R P M niya. Hindi ko alam kung gumagana. Yung signal light indicator. Dito pala, sa dito. Dito tayo. Siya nga pala, ito mayroong radiator, mayroon din tong fan. So, gagawin natin automatic yung fan niya. Bubuhayin, bubuhayin natin yung, ano, yung kanyang thermo switch. Okay? Bubuhayin natin yung ating thermo switch. Doon tayo magkukuha para mag-trigger yung, ano, yung fan. Para pagka uminit siya, doon lang siya iikot. Tapos dito, ito kasi hindi na rin to stock. Parang pang ano lang to, pang Supremo or pang Rusi ng mga one fifty. Ayan. Yung hazard na yan, gagawin kong kill switch ng C D I, tapos spark light, tapos headlight, tapos yun yan, yung starter motor. O, para sa starter natin. So dito, meron lang, ayan. Mayroon ditong inuumpisahan ko na sana mga bro, eh. Naisip ko mag-update dun sa may-ari.
Yan, siya nga pala, shoutout sa may-ari. Nakalimutan ko yung pangalan. Shoutout bro, ano? Ito yung motor mo, unti-untiin na natin. So meron tayong mga ginagawa kanina kasi may dalawa tayong inayos na C T one two five, tapos ano, ito, titirahin na natin. So hindi muna ako magtatanggap ng ibang gagawin. Ito muna. Kasi mamaya may home service tayo. O bukas may home service tayo sa Cavite. Kaya ito muna ang titirahin natin. So dito, sa mga ganitong switch, uh, mayroong ilang wires to? Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayan. So dito, ginawa ko dito, pinagsama ko lang yung tatlong wires. Para saan ba yung tatlong wires mga bro? Yung ating brown na may blue, ito yung ating main supply. Accessory wire, main supply sa headlight, sa kill switch, at saka sa starter motor. Ayan o. Ayan, bali yung green na yan, magiging main supply ng starter. Yung gray, magiging supply ng kill switch. Tapos yung brown, magiging supply ng park light tsaka headlight. Okay? Tapos yung ating green na may yellow, yan yung ating papunta ng brake light. Ang problema, walang brake light yung Brembo niya. So depende, tatanungin natin yung may-ari kung gustong palagyan kasi ilalagay tayo ng hydraulic switch. Hydraulic brake switch kasi walang nakalagay na, walang nakaabang na wire dito. Dapat mayroon pero wala na siya nakaabang. Ito yan mga bro, yung green na yellow. Yung ating yellow na may itim, yan yung ating magiging kill switch dapat. Kill switch, gagawin natin kill switch yan. Yung brown, yan yung ating magiging park light. Okay? Park light. Tapos yung blue na may puti, yan yung ating magiging supply sa headlight. So papunta yun sa kabilang switch. Tapos yung yellow na may stripe na red, yan yung ating switch papunta sa starter. Starter button. Okay? So dito naman mga bro, sa magandang paraan, so nakakabit pa yung stock na ano nito, na switch lang. Yung switch lang ang nakakabit. Yeah, so ito, ito troubleshoot pa natin. So nandito yung supply sa neutral. Kung di ako nakakamali, supply sa neutral, ito yung orange sa may green. Siyempre, Suzuki ito. Suzuki ito mga bro, ang supply ng ground dito ay uh, black na may stripe na kulay white. Ito yung supply sa ground. Tapos ang high, dahil Suzuki, kulay dilaw. Ito yung sa high natin. So the rest, hindi ko pa alam yan. So alamin pa lang natin. So gagamit tayo ng tester. Tapos dito, ito na-troubleshoot ko na rin siya kanina. Ayan, so tinotroubleshoot ko na kanina. Sa naisipan ko gumawa ng video muna para may reference din sa may-ari sa mga gagawin natin at sa mga ginagawa natin. So dito bro, dun sa may-ari, ihiwalay natin to kasi yung dating nakakabit sa kanya, wala siyang high and low, ano. Ito, nakatap siya dun sa pag switch on mo to, ilo na yung ating auxiliary light. So, ayon sa L T O mga bro, bawal po yan. Kailangan kung magkakabit kayo ng extra na light, extra auxiliary light, auxiliary right light, <laughs> dapat may sarili kayong switch. So, lalagay tayo ng sariling switch. Okay? So, dito naman sa stock na switch, ito yung stock na switch niya.
Ah, meron tayo dito ilang wires yan. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Yung tatlong wire yan, yung light green, signal light, yung light blue, signal light, yung black, papunta ng hazard yan. Ito yung sa signal light natin. So, mas madali na tayo. Yung itong, itong orange, may stripe na red, yan yung ating passing. Pero magmo-modify tayo mga bro dito kasi umiilaw lang siya kapag ka nag-passing kayo, umiilaw kapag ka naka-high. Okay? Kapag ka naka-high. Kapag ka walang supply yung ilaw, wala rin siyang passing. Ang normal sa passing, pag once na nyo yung ignition switch, automatic pwede kayo mag-passing. Dito hindi. Kaya sablay. So magmo-modify tayo nito. Ihinang natin lahat yan. Okay? Tapos, yung ating dalawang dilaw, yung isang dilaw, yan yung yung high, yung puti, yan yung low. Yung dilaw na may stripe na puti, yan naman yung ating main supply. Bale, yung dilaw na may puti, pagkukunik natin dito sa blue, kasi ito yung supply ng headlight din. Okay, ganun lang. Tapos yung dalawa, ito yung ating sa busina. Ito yung lalagay natin sa busina. Okay, yun lang. Tapos nandito yung signal light. Ito yung signal light. Tapos yung ating signal light. Ayan. Ayan ang iwawiring natin dito mga bro. Ano? So ano pa ba? Ayan, halos yun lang yung gagawin natin. So ang maganda dito, ito mga ready natin mga bro. So marami ako dito mga harness na mga pinagpalitan. Harness ng Kawasaki, ng Fury, R A W zero one three five, N S one fifty, tsaka N S two hundred, tsaka dalawang Raider at Barako. Meron tayo dyan. So mga original na mga ano yun, mga bro, mga branded. So gagamitan natin ng mga matitibay na socket. Kasi hindi pwede ito yung socket na nabibili. Ito, kagaya nito, binili ko to eh. Ito bagong bili ko to mga bro, pinutol ko lang. So tiningnan ko kung mag-, mahal to mga bro, ang bili ko dito ay nasa ninety, ninety-five. Ito lang. Ganito, bali ganito kahaba yan eh. Ganito kahaba yan mga bro. Pinutol ko lang. Pinutol ko na kasi gagamitin ko sana. Ngayon, pag check ko, eh, tingnan nyo mga bro. Tingnan nyo ang kaibahan. Ito, hindi lang ito pipitsuging mga bro kasi matitibay din yung wires niya. Ang concern ko dito mga bro is yung mga socket, yung mismong terminal niya mga bro. Sablay. Kasi nagagalaw siya. Ayan o, ayan o. Ito. Pansinin nyo mga bro yung mga, ito, hindi siya, ano ha, hindi siya piki, parang class A lang, ayan o. Pag ginagalaw ko yung mga wires, ayan o, gumagalaw din, gumagalaw din yan. Ayan. Pero hindi yan yung kagaya na bibili natin na class A or yung mga replacement din. Ayan, diba gumagalaw. Tingnan nyo to, mga original oh. Ito galing sa Suzuki to. Ayan oh. Galing sa Raider yata ito. Ayan oh, tingnan nyo. Kahit anong galaw natin yan, is nagagalaw lang ngayong kamay ko. Malabo. Ayan oh. Ginagalaw ko yung wires oh. Pero hindi gumagalaw yan oh.
O, di ba? At saka matitibay, matataba. Ayan. Ito yung mga gagawin natin. So lalagyan natin ng socket lahat yan para plug and play. So dito, ang nangyari dito sa motor na ito, nakarekta lahat, walang socket. Yung headlight, signal light, dalawang switch. Yung pati yung rectifier pala ito mga bro. Ito yung rectifier dito nakakabit. Yan. Tapos gagawa rin tayo ng flasher relay na hiwalay. Bali dito na natin pagsasama-samahin yung flasher, yung fuse, tsaka yung starter. Tapos yung ito yung ating supply sa papunta ng stator. Ito pala yung kanyang stator oh. Meron lang siyang tatlong wire mga bro. Stator. Okay? So puro na rin nakadugtong kasi ito mga bro. So siguro hanggang dito lang yung video natin ano mga bro. Ah, titirahin muna natin kasi wala tayong magagawa pag puro ano lang. So nagkaroon lang tayo ng konting update dun sa may-ari para meron din siyang ano, meron din siyang ah update sa motor niya. So hanggang dito lang, magandang araw sa inyong lahat. At uh, ride safe po palagi mga bro. Updatean ko na lang kayo kung kung ano ang mangyayari dito pag nagawa na natin. Bigyan ko na lang kayo ng update para mayroon din kayong reference ano. Right.